Ito pong mainit pa rin pong mainit-init ho na issue na isinusulong po ng DILG, ito pong total parking ban. Dito po yan sa Metro Manila. Hingin po natin ang opinion po ng grupo pong Lawyers for Commuter Safety and Protection sa katauhan po ng kanila pong tagapagsalita na si Attorney Albert Sadili na nasa kabilang linya po ngayon natin via Zoom. Magandang tanghali po. Attorney Sadili, welcome po muli sa DWIZ Channel 23.
Magandang tanghali po, Sir Drew, at magandang tanghali din po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig na iyong programa.
Opo, salamat po Attorney sa inyo pong pagpapaunlak sa amin dito sa Himpilan. Straight to the point na po tayo. Ano ho ba ang inyong stand po dito sa isinusulong po ng DILG na total parking ban po dito sa Metro Manila, lalo po doon sa mga pampublikong sa mga kalsada, sa of course yung mga talagang let's say mga thoroughfares po, Attorney?
Sa aming grupo po, sinusuportahan po namin ang ganitong polisiya at panukala po ng ating DILG at MMDA. At ipinahayag nga namin sa aming grupo na mas mabuti na contrary sa binabanggit ng ating DILG at MMDA na limited hours lamang ay gawing buong oras ng isang araw po. Buong araw po talaga ang parking ban sa ating mga pampublikong kalsada sapagkat ito naman talaga mismo ang tinatakda ng ating batas.
Mm-hmm.
Meron tayong umiiral na batas na dyan ng Land Transportation and Traffic Code na nagpo-prohibit po talaga sa pagparking sa ating mga pampublikong kalsada.
Mm-hmm. At ito nga pong binabanggit ho ninyo, no, yung RA 4136 na matagal na po itong ipinatutupad. I don't know kung ano ho ba nangyayari, bakit tila baga wala pong pangil ito pong batas na ito. At batid naman natin na matagal na ito. Di ho ba, Attorney? Saan ho ba nagkulang? Saan ho ba nagkaroon ng problema? Bakit ho tila baga nakakalimutan na itong batas na ito?
Kagaya po ng ibang mga batas sa ating bansa, doon po talaga tayo medyo kailangan ng improvement sa panig ng enforcement. So sa pagpapatupad mismo ng ating mga batas. So matagal na nga po ito, pero nakikita natin sa ating mga kalsada, napakarami mga illegally parked vehicles na kung saan itong mga, lalo na sa mga residential area na mayroong mga ginagarahe po nila ang kanilang mga sasakyan sa ating mga kalsada na siya namang pong nagko-cause po talaga ng perwisyo sa ating traffic, pandagdag ng traffic congestion. So, at saka ngayon po kasi, yan, maganda yan na may ganyang pag-aaral ng ating DILG at MMDA para sa strict implementation na po.
Opo.
Mhm. Opo. Although maganda itong plano na ito, pero meron hong, of course, ang MMC, yung Metro Manila Mayors, no, ay nagpahayag po ng kanila pong agam-agam ng kanila pong pagtutol, lalo na po ng kanila pong presidente na si San Juan City Mayor Francis Zamora. Ano ho ang nakikita pa ho ninyo na mga balakid, let's say, o mga hamon sa pagpapatupad po nito? Ito, nag-voice out na po ang mga mayors. At aside from that, meron pa ho ba tayong mga nakikita na mas malaki, mabigat po na hamon para po maipatupad ito, attorney?
Ini-emphasize, gusto din po i-emphasize ng aming grupo na dahil nga po dito sa meron tayong existing national law na RA 4136 na nagpa-prohibit po talaga sa pag-park.
Opo.
So kung meron pong mapanukala po na payagan ang, kasi nabanggit po ng ating DILG na meron daw pong mga yung mga kalsada naman na hindi masyadong dinadaanan ng mga motorista na maaaring payagan limitedly na payagang mag-park ang ating mga motorista. So kapag meron pong mga ganong panukala, ang posisyon po namin ay dapat po magkaroon po talaga ng amendment sa ating batas at hindi lang po pagpapatupad or pagpanukala ng ordinansa or administrative orders, sapagkat ang mga ordinansa po at administrative orders ay subordinate lamang po sa ating national law.
Ayan. Mhm. Mhm. Mhm.
So yun po ang titignan namin na sana po magkaroon po ng panukala mismo sa ating Kongreso para amendahan ang batas na ito.
Mhm. Mhm.
Maaari pong maglagay ng probisyon sa batas, amendment ng ating batas na bigyan ng kapangyarihan ng ating local government units, i-delegate po sila para pag-designate po kung ano yung mga maaaring kalsada na limited na pagpayagan po.
Opo. Mm. Pero kasi masikip na dito, Attorney Sadili, di ba, sa Metro Manila, aminado naman tayo dito na napakakitid na ho ng mga kalsada, ang dami ng mga sasakyan na nakabalandra, malaki na populasyon ng Metro Manila, may mga problema pa tayo sa issue ng right of way, di ba? Meron pa tayong mga ganyang kinakaharap po ng problema. At ang atin pong populasyon, palaki ng palaki, parami na rin ng parami ang gumagamit ng mga kalsada. Kakayanin ba? Kasi may sinasabi po dito DILG by September 1, dapat mai-finalize na, no, itong policy na ito. Kakayanin ba natin sa ganitong sitwasyon na ng ating lugar, lalo ng Metro Manila, considering na meron tayong mga ganyang mga factors, kakayanin ba natin within the year maipatupad natin ito? Let's say, magde-December, di ba? Alam naman natin, Attorney Sadili, pag December, talagang ang daming sasakyan. Talagang, kumbaga, jam-pack yung mga kalsada, lalo sa EDSA. Kakayanin ba natin, Attorney?
Sa tingin naman po, kakayanin po at kailangan din po talaga na magkaroon ng talaga ng ganitong strict implementation ng pagbabawal sa ating mga parking. Matagal lang hindi na-implement po ito at nangangailangan po talaga ng paglagay ng pangil sa ating batas. Isa din po, sa nabanggit niyo po sir, no, na napakarami ng mga sasakyan sa ating mga kalsada.
Yes, opo.
So nakikita nga po namin na itong panukalang ito na no parking ban, sa tingin po namin ng aming grupo ay itong band-aid solution lamang. Temporarily makakatulong po ito, lalo na kapag mag-ban during rush hours. So maganda din po tingnan ng ating pamahalaan, ng ating gobyerno, yung mga long-term solutions din po. At unang-una nga po niyan, para masolusyonan yung sobrang dami ng mga sasakyan, eh, yung pag-require ng no garage or no car policy na hindi pahintulutan ang mga isang individual na magkaroon o magmay-ari ng sasakyan kapag wala siyang may palabas na pruweba na meron siyang garahe na mapaglalagyan ng kanyang sasakyan.
Yun! Opo. Tama, oo.
Kasi kapag po ay wala siyang ganon, eh baka doon na din niya sa kalsada ilalagay ang kanyang sasakyan. Yan nga po ang naging problema ngayon.
Yes.
At pangalawa naman po na long term na pangmatagalang solusyon talaga is yung pag-improve po, pagpapasaayos pa ng ating public transportation system para po ay maengganyo natin ang ating mga kababayan na instead of gumamit ng private cars, eh tangkilikin po natin ang ating mga PUV para po magkaroon tayo ng mass transportation at mas ma-reduce po natin yung congestion sa ating mga kalsada po.
Exactly. So, sa makatuwid ang ipinupunto mo, Attorney Sadili, patungo na tayo doon sa i-overhaul na naman ulit natin, <laughs> di ba? Kagaya nung sa EDSA, di ba, na atras na naman yan. 20, sabi, 2026, tapos 2027, di ba, i-overhaul ng EDSA ba? I-re-rehab ang EDSA. Of course, kapag ganitong may total parking ban, di ba dapat ang ating mga infrastructure, yung ating mga kalsada, eh, dapat din ay i-rehab natin, di ba, Attorney?
Opo, kasama na po yan doon sa sinasuggest po namin na pag-improve po ng ating public transportation system, yung mga pagpapasaayos ng ating mga infrastructures.
Tama, yan. Pati yung bangketa.
So siguro nga din maganda kapag ang ating mga local government units ay makapag-provide ng mga parking spaces. At saka isang factor po na sana naman po ay makonsidera din ng ating mga motorista or magmay-ari ng sasakyan na doon po tayo mag-park sa mga designated parking spaces po talaga.
Opo.
Meron kasi tendency din minsan ng isang car owner na gusto niya talaga na doon mag-park sa mismong tapat ng kung saan siya nakatira or kung saan siya may pakay.
Opo.
So kapag kasi medyo considerable distance or yung kailangan pa maglakad mula sa, kung meron naman sanang designated parking space like mga commercial establishments or mga public parking ay hindi nagpa-park doon.
Opo.
So sana po ay ganoon, i-park po natin ang mga sasakyan sa tamang parking area po.
Opo. Can we consider din ba, Attorney Sadili, yung I mean, Yung isang particular na lungsod, let's say lungsod ng Maynila, yeah, mahirap talaga dahil sobrang dami, marami pong mga sasakyan. Pwede ba nating i-consider yon para sa pagpapatupad po ng total parking ban? Let's say, dito muna, simulan muna natin sa Maynila or sa Quezon City bago nating ipatupad doon sa ibang lugar, o kailangan unified na yung magiging policy regarding dito sa total parking ban?
Yan po ang magandang pag-aaralan ng gagawing technical working group po ng MMDA at DILG. Para sa amin naman po, sa aming pananaw, ay magandang sa buong Metro Manila na po talaga ipatupad. Matagal na pong due po talaga na ipatupad na strictly ang ganitong batas.
Opo.
So ipatupad po talaga na total parking ban po sa buong Metro Manila para ay, kasi hindi naman po, hindi lang sa Manila or sa isang parte ng LGU na to cause ng traffic. Maganda po na strict implementation na po talaga kasi kailangan po talaga natin ito.
Strict. Oo, pag narinig ko na naman yung strict implementation, Attorney Sadili. <laughs> Nakailang batas na ng strict implementation. Well, anyway, hopefully doon sa ano pang mga, sino pang mga agencies ang dapat na talagang magpatupad, mahigpit na magpatupad bukod po doon sa MMDA, binabanggit ho ninyo, no? LGU, di ho ba kasama din Attorney Sadili? Barangay.
Opo, sila po mismo ay may kapangyarihan naman po na mag-apprehend dito sa ating mga nag-illegally park na mga vehicles po.
Opo.
Dapat po ay sana gawin po nila ang strict implementation. Sila po talaga mismo within their respective jurisdictions ang may pinaka-direct na may authority po at makikita po talaga nila agad doon sa kanilang respective jurisdictions yung mga illegally parked vehicles. So sana po ay magawin din po nila ang kanilang parte po para sa ganitong programa.
Opo. Do you have any other suggestions or solutions na nakikita pa para po maging mas epektibo po ito pong pagpapatupad nito just in case itong total parking ban, Attorney Sadili? Sa private sector, kailangan ho ba ng tulong din po ng private sector?
Opo, yun nga, nabanggit namin, pinare-require po natin na ang isang car owner ay magkaroon ng designated parking space. So doon naman sa ating mga private sector, lalo na sa ating mga commercial establishments, sana po ay sa kanilang maglagay din po sila ng mga designated parking space na mga gustong magtangkilik sa kanilang mga establishmento, or kung hindi man, at least meron naman po mga malalapit na public parkings or commercial establishments kung saan doon po nila pwedeng i-direct po ang kanilang mga customers na doon mag-park at hindi doon sa mismong tapat ng kanilang mga establishmento na nakakasagabal din po sa kanilang mga kalsada.
Yes, exactly. Opo. Opo. Mm-hmm. Opo. Opo. Last na lang, tama-tama, no? Bukod doon sa private sector. Of course, mga transport group nga pala, Attorney Sadili. Paano ho ito? Eh? Yung Mga operator na, kasi yung ibang operator <laughs> walang parking din yung iba eh. 'Di ba? Attorney Sadili, paano 'yan? Ito, kagaya nung ibang mga jeepney operator. Di ba? Merong diyang mga unit nila nakabalagbag lang sa kalsada. May iba, mga taxi. Iba ay mga modern, no? Mga modern jeep. Paano ho natin na paano po natin masusolusyonan?
Yun nga po silang mga operators na mga apektado, dapat nga po ay maghanap po talaga sila ng mga designated na mapaglagyan, tamang mapaglagyan ng kanilang mga operated na mga vehicles.
Gagastos ba sila? Mm.
Kasi unang-una po lamang, nung bumili po sila nito or nung nag-engage po sila sa ganitong negosyo, siguro alam naman po nila na meron talagang batas na nagpababawal sa pag-illegal parking sa ating mga kalsada, pero ginagawa pa rin nila.
Ayun. Pati yung tricycle pala, oh. <laughs> Mm.
Pero kaya nga po ngayon, we are just strictly implementing the law. Magandang ganitong polisiya. So dapat po ay sundin na po natin. Eh, sa simula pa lang sa pagninegosyo nila, dapat ay aware na po sila sa ganong responsibility po. Kasi ang pagmamayari ng mga sasakyan or business ay meron naman po talagang kaakibat na obligasyon o responsibility.
Alright.
Kasama na nga po nito ay yung responsibility para hindi po mag-cause ng perwisyo sa ating mga kababayan, lalo na sa traffic.
Oo, pati yung tricycle pa pala, no? Nakalimutan na, oh, dami, dami mga nakabalagbag. Well, anyway, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pa ho mga panawagan, mga suwesyon o kaya rekomendasyon, kuro-kuro po na maaari pong makatulong po sa atin pong mga leaders, sa atin pong mga mayors, sa MMDA, of course, DILG, Attorney Sadili, and of course sa mga kababayan po natin sa publiko, mga motorista.
Opo, unang-una doon sa ating Kongreso. Sana nga po magpasa na po ng batas na yung no garage, no car policy. At saka pangalawa doon ay maggawa ng amendment or amendahan ng ating RA 4136 na pwede nilang i-delegate sa ating mga local government units yung mga possible na pagbigay ng mga limited exemptions doon sa no parking ban policy. Kasi po sila naman po ang LGU ang nakakaalam talaga ng mga sitwasyon sa kanilang respective places.
Opo.
So pangatlo naman po ay sana ay tuloy-tuloy po ang improvement ng ating public transportation system with respect sa pagpapagawa ng mga dagdag na infrastruktura at saka pagpapasaayos po ng mga pagpe-train ng ating mga PUV drivers. At sa ating publiko naman po ay sana po ay sundin po natin ang batas at tayo po mismo ang magkusa, lalo na sa mga motorista, mag-park po tayo sa tamang parking space o sa mga garage at hindi po natin ilagay ang ating mga sasakyan sa kalsada sapagkat ito po ay kasama talaga sa nagko-cause ng traffic.
Right. Marami pong salamat, Attorney Sadili, sa inyo pong oras. Magandang hapon po at good luck po sa inyo. Ingat po kayo, Attorney.
Maraming salamat po, Sir Drew, at magandang hapon din po sa inyo lahat. Thank you.
Salamat po. Si Attorney Albert Sadili ang tagapagsalita po ng Lawyers for Commuter Safety and Protection.
Balitambayan.